Magandang araw po sa inyong lahat mga kananay. Ayan, so for today's video ay magluluto po tayo ng banana cue. Ayan, so ituturo ko na din po sa inyo dito kung papaano po dumikit or kumapit ang asukal sa ating mga saging. Unang step natin dito mga kananay ay balatan lang po natin yung ating saging na manibalang or tama lang po ang pagkahinog niya, yung hindi pa po masyadong dilaw. Second step natin dito mga kananay ay magpainit po muna tayo ng ating kawali. At pag mainit na po ito ay ilagay na po ang ating mga mantika. Kapag mainit na ang mantika, pwede nang ilagay ang ating mga saging. At lutuin lamang ito sa loob ng 2 minuto. Third step na po tayo mga kananay. Ayan, so after 2 minutes, maglalagay na po tayo ng brown sugar. Ibudbud lang po natin sa ibabaw at hintayin lang po natin na matunaw ito at kumapit sa mga saging. Haluin ito ng bahagya upang hindi masunog ang ating asukal. Ayan, so kayo na din po ang magtansya ng asukal na ilalagay po ninyo kasi nakadepende po ito sa dami ng saging na inyo pong lulutuin. So kapag nakadikit na po yung mga asukal na ating pong inilagay, pag-proceed na po tayo sa ating fourth step. Ayan, so mag-a-add po again tayo ng panibagong brown sugar. Ibudbud lang po natin ito sa ibabaw para magkaroon po ng buo-buong asukal yung ating mga saging. Halu-haluin lang po uli ito upang hindi po masunog ang asukal. Dito po ay hindi pa ako nasatisfied sa nilagay kong pangalawang brown sugar. So dito po ay nag-add pa ako ng pangatlong brown sugar. Kasi ang gusto ko po dito ay marami pong mga buo-buong asukal na nakadikit po sa saging. So kayo po, kung halimbawa nakukulangan din po kayo dun sa asukal po na nilagay ninyo, pwedeng pwede pa rin po kayong mag-add hanggat gusto po ninyo.
Hintayin na lamang po na matunaw at dumikit po yung mga asukal sa saging. And then, kapag ito po ay dark brown na, ay okay na po ito at pwede na pong itusok sa ating mga stick. And this is it, pansit. Okay na po ito at pwede ko na po itong hanguin. So, lalagay ko lang po sa aking strainer para tumulo ang mga langis. And then, ilalagay ko na po ito sa aking barbecue stick. At syempre, mas masarap po yan kapag merong milk powder. Kasi mas gusto po ng aking mga kids na coated po siya ng milk powder. Pero optional lang naman po yan. Mas masarap nga lang po talaga kapag merong milk powder. Ayan, so i-coat lang po natin siya sa ating milk powder. Ayan, tikiman time mga kananay. Ayan, so titikman na po natin yung ating ginawang banana cue. Grabe, ang sarap. So talaga yung mas maraming powder milk. So hanggang dito na lang aking video. Thank you so much for watching. Bye.